Alam mo ba na maaaring hindi talaga tayo ang unang Pilipino? Noong nineteen sixty-two, isang buong buto ang natagpuan sa kuweba ng Tabon sa Palawan. Sinasabing ito ang pinakamatandang labi ng tao sa Pilipinas. Pero may isang malaking misteryo. Sino siya at bakit may nawawalang bahagi ng kanyang katawan? Ayon sa mga eksperto, ang Tabon Man ay may edad na sixteen thousand five hundred years old. Pero may ebidensya na may mas matandang sinaunang tao sa Pilipinas, posibleng umabot ng thirty to forty-seven thousand years ago. Mas matanda pa kaysa ibang sinaunang lahi sa Asya. Pero ang tanong, paano siya namatay? May mga bahagi ng kanyang katawan na hindi na natagpuan. May haka-haka na maaaring kinain siya ng ibang tao, isang sinaunang kaso ng cannibalism, o baka naman ay mas malaking sekreto na hindi pa nadidiskubre. At ang mas nakakagulat, ang Tabon Man ay maaaring hindi talaga lalaki. Ayon sa mas bagong pag-aaral, ang labi ay maaaring pag-aari ng isang babae. Kung ganon, sino nga ba talaga siya at ano ang tunay niyang kwento? Ano sa tingin mo? May mas matandang sibilisasyon pa ba sa Pilipinas bago pa ang mga ninuno natin? At ano ang totoong nangyari sa Tabon Man? Comment your thoughts.